Today, iimbestigahan ko ang pinakakinakatakutan na bahay dito sa Bulacan, ang Bahay na Pula.
May naaninag ako, gagi. Pitik ng pitik yung E M F.
Takbo Tumakbo ka na.
Atas mo. Kung ano-ano na naririnig namin. May lumapit sa akin, pre.
Umalis ka.
Dito mismo, dumaan sa akin.
Lumayo ka.
Nagang yung ghost ups ko. Shit! Oh, shit!
Bumalik ka na.
Biglang umilaw yung ghost ball namin sa labas. Purgatorio.
Adeline.
Annalyn!
Ang mansyon na ito ay tinayo noong nineteen twenty-nine at ito ay pagmamayari ni Don Ramon Ilusorio at ito ay tinawag na Bahay na Pula ng mga taga Bulacan sa kadahilanang ang kabuuang kulay ng bahay na ito ay kulay pula. At noong pumutok ang ikalawang digmaang pangdaigdig, ang bahay na ito ay naging kuta o base ng mga sundalong Hapon. At dito nila ginagawa ang mga karumal-dumal na krimen katulad ng mga panggagahasa, pangtotorture at pagpaslang sa mga pinaghihinalaan nilang membro ng hukbong bayan laban sa Hapon. At sa paglipas ng mahabang panahon, unti-unti nang nasira ang mga bahagi ng bahay. At taong two thousand sixteen, tuluyan na nga itong naabandona at binili ng Las Casas, Filipinas de Acuzar. At kahit naiwan na itong abandonado, marami pa ring tao ang naniniwala na maraming kababalaghan ang nangyayari dito. Pagdating namin dito sa Bahay na Pula, nagpaalam na muna kami sa caretaker at nagbahagi na din siya ng mga kababalaghang nararanasan dito sa bahay.
Mula nineteen sixty-six, dyan na kami.
Ah, dyan na kayo nakatira.
Oh, ako, six years old no.
Pero tayo yung mga sinasabi ng mga kwento dyan na madami nagpapakitang multo.
Kuya ko, saka yung nanay ko.
Ano daw po yung mga nakikita po nila?
Eh, yung kuya ko, matandang babae. Pinipilit daw siya, sinasama siya sa silong. Eh. Kasi may silong yun eh.
At kunento na din niya yung kapre daw na nagpapakita sa loob ng bahay.
May mga pinsan ako nakita yun. Doon sa sala, sa loob. Nakahiga sila. Nakaupo rin sa ganito niya.
Tinignan lang siya.
Oh. Yun namang isang pinsan ko, taga Plaridel. Di rin naman niya nakita sa terrace yun. Nakaupo daw.
Ah, dyan nakaupo.
Sabi niya sa akin, yung sigarilyo daw, ganito kalaki.
Laki.
Kaya ako naniniwala nga meron diyan kasi dalawa yung pinsan ko nakakita.
Nakakita.
Pagkatapos namin makipagkwentuhan sa caretaker, nag-umpisa na kami na mag-explore sa loob ng bahay.
So dito pa lang, sa tapat, makikita mo na kagad yung kung gaano kaluma yung bahay. Tapos makikita mo dito yung mga poste, lalaki ng poste. Ito pa yung mga original parts. At kung mapapansin nyo yung pintuan, iisipin mo talaga na itong bahay na to, mayaman ang nakatira dito dati. Kasi sobrang laki.
Pumasok na kami sa loob ng bahay at ang tanging makikita mo na lamang dito ay yung mga natitirang bahagi ng bahay, katulad ng mga pader, mga poste, mga kisame at bubong ng bahay. At talagang medyo kakaiba ang pakiramdam dito sa loob.
Dito sa lugar na to, pagpasok natin dito sa loob, medyo kakaiba na talaga yung pakiramdam.
Kinikilabutan nga ako kanina. Kahit sabihin mo open to, parang iba yung pakiramdam.
Iba, iba. Kasi ma- ano yung history nito, talagang malungkot.
Tas nadagdag.
Malungkot talaga ang pinagdaanan ng bahay na ito dahil ayon na rin sa mga kwento,
Nung panahon ng Hapon, sobrang daming ginahasang babae dito. Tapos sobrang daming pinatay din dito ng mga lalaki, babae, dahil dito to sa bahay talaga na to, yung pugad ng mga sundalong Hapon dati.
nagdesisyon na kami na lumabas na muna.
So ayun, labas na muna tayo. Magpe-prepare muna tayo para mamaya.
Pero habang papalabas kami, ito yung nakita ko.
Meron ako nakita dito ilalim, parang underground. Pero kung makikita mo, ang creepy. Baka may mga pinaon din dyan mga pinatay dati ng mga Hapon.
Lumabas na kami sa loob ng bahay at tumambay muna kami dito sa may hagdanan at nang tuluyan ng dumilim, pumasok naman kami sa loob ng sasakyan.
Okay guys, time check tayo. Ang oras natin ngayon ay seven sixteen ng uh, gabi. At dito kami nagpapahinga kami sa loob ng sasakyan at talagang sobrang dilim na. Kung makikita nyo dun yung bahay na pula, talagang ang creepy na ngayong gabi. Mm. Dahil wala talagang kaliwa-liwanag dito. So ayun, maya maya alas otso, papasok na tayo ulit dun sa bahay at lilibutin natin. eight p m nag-decide na kami na muling pumasok sa loob ng bahay. Nagdala din kami ng E M F para tignan kung ano ang mangyayari. Pero habang nagsiset up kami, biglang may something na nadidetect yung E M F namin.
So ngayon, as of now, nagsiset up pa lang kami dito. Naglapag pa lang kami ng E M F. Pero yung E M F namin, tignan nyo, kulay ano kaagad.
Malayo yung mga equipment natin, pero hindi bumababa. Ibig sabihin, meron siya rito.
Medyo nakakakilabot yung mga nadidetect ng E M F namin, kaya naisipan ko na lang na ilipat ito ng pwesto. Pero kahit saan ko siya ilagay ay may nadidetect pa din siya. At maya-maya lang bigla akong naalala yung kwento sa amin ng caretaker.
Nandito tayo sa lugar kung saan yung mga kwento. Na dito daw sa hagdanan na to, dito sa entrance na to, dito daw nagpapakita yung matanda. Ang isa pang pinaka-creepy. Dito daw mismo sa lugar na to, papakita yung kapre.
Dahil hindi normal yung nangyayari sa E M F namin, naglagay na din ako ng ghost ball at nag-iwan na din ako ng camera para makuhaan kung sakaling iilaw ito.
So ngayon lahat ng equipment namin nandito na sa baba at tatry namin pumasok sa loob kung ano ma-experience natin dito.
Pumasok na kami sa loob ng bahay at talagang kakaiba yung pakiramdam ko dito.
Grabe yung pakiramdam ko, ang bigat. Kinikilabutan ako dito sa loob.
At nang gamitin ko yung E M F namin, meron din siyang nadidetect na energy.
Pero pitik ng pitik pero.
Spike siya. Eto, pitik ng pitik yung ano namin, E M F, ayan oh.
May lakas. Lakas dito. Ayun, wala.
So, ibig sabihin par dito sa lugar na to, talagang meron talagang nagpaparamdam dito.
Ito, meron.
Meron talagang spirits or entity na nandito.
Nagpatuloy lang kami sa paglibot dito sa loob ng bahay at pinuntahan naman namin yung dulo nito. Pero wala naman kaming kakaibang nararamdaman dito kaya nagdesisyon na kami na lumabas. Pero habang papalabas ako, may bigla akong naaninag.
Uy, may naaninag ako, gagi.
Bar. Ano?
Naglakad.
Hanggang ganyan, bar.
Meron nga, gagi. Kinilabutan nga ako eh.
Hindi nga, bar.
Oo, dun sa may ano, dun mismo sa may hagdanan. Gumano no. Nakaputi.
Lumabas na kami para tignan kung ano yung naaninag ko. At pag-check ko sa camera na iniwan ko sa labas, may nadidetect yung E M F kung saan yung oras na sinabi ko na may naaninag ako na naglalakad.
Okay guys, tatry namin na mag-set up dito ng tent.
Nag-set up na kami ng tent dito malapit sa pintuan para dito na kami magpahinga at para na din malaman kung may kakaiba ba kami dito na mararamdaman.
So yun, ang oras natin ay ten thirteen ng gabi. Tatambay lang kami dito hanggang mamayang alas dose. Tapos alas dose papasok kami sa loob.
Habang nasa loob kami ng tent, may mga naririnig kami na tunog na hindi namin maipaliwanag.
Kung ano-ano na naririnig namin. Kaya namin narinig ako sumipol. Ngayon naman may narinig akong kumalampag sa loob.
Kaya minabuti namin na maglagay ng ghost ball sa labas at makalipas ang ilang minuto, biglang umilaw yung ghost ball na nilagay namin.
Biglang umilaw yung ghost ball namin sa labas. Walang tao dyan. Talagang walang tao dyan.
Dahil umilaw yung ghost ball namin, nag-decide kami na sa labas na lang tumambay at nilagay din namin yung ibang equipment namin para malaman kung may kasama ba kami dito na hindi namin nakikita. At habang nakatambay kami dito, biglang tumunog yung equipment namin.
Uy! Wow!
Ano ba?
Hindi lang ito isang beses tumunog dahil habang nagsasalita ako sa camera, bigla ulit siyang tumunog.
Ayun, tumutunog pa. So dalawang beses na siyang tumutunog.
Dahil dalawang beses nang tumutunog yung equipment namin, sinubukan ko na magtanong.
May kasama ba kami dito? Pwede po ba nga dumaan ulit kayo dyan? Patunogin niyo po ulit?
At maya-maya lang, ito na yung nangyari.
Gago.
Yun, tumunog. Ano, legit par.
So ayun, sinabi ko kung may kasama kami dito, pwede bang patunogin ulit nila? At ayun, tumunog. Malabong kami yan kasi malayo kami. Tatlong beses na siyang tumunog.
Tatlo to.
So ibig sabihin may kasama talaga tayo dito pa.
Sigurado talaga kami na may kasama kami dito na hindi namin nakikita. Kaya niligpit na muna namin yung tent namin para subukan na makipag-communicate sa kanila. Pero habang nagliligpit kami, ito yung nangyari.
Pupuntahan natin.
Wow! Pangina par. Ngayon lang yan par, promise.
So ayun, habang nagpapaliwanag ako dito, biglang tumunog yung uh, equipment. Ibig sabihin may lumapit dyan at meron tayong kasama.
twelve A M sinubukan ko na na makipag-usap sa kanila.
Kung may kasama kami dito, pwede pong uh, pailawin niyo yung mga bola na nandyan sa sahig. At pwede po bang dumaan kayo dyan sa mga kulay puti na yan. Pag dumaan kayo dyan, madidetect kayo niyan, natutunog po yan.
Pero makalipas ang ilang minuto na pakikipag-usap ko, wala nagre-respond sa mga sinasabi ko. Kaya naisipan ko na kumuha ng litrato sa cellphone ko.
Kung may espiritu kaming kasama dito, kukuha po ako ng litrato. Bibilang po ako ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo.
Sinubukan ko ulit kumuha ng isa pang litrato. At after kong magpicture, eto na yung nangyari.
Hoy, maraming salamat sa pagpapailaw po ng uh, ghost ball namin.
Biglang umilaw yung ghost ball namin, kaya nagsimula na ako na magtanong.
Kayo po ba yung sinasabi po dito na nagpapakita po na babae po, na matanda po? Kung oo po, pwede nyo pong pailawin yung ghost ball po or kahit ano dyan.
At habang patuloy kami sa pakikipag-usap at pagtatanong, tumunog ulit yung mga equipment namin.
Maraming salamat po.
Shit, shit. Shit! Shit! Uy!
Wow.
Shit! Shit! Shit!
Dahil nag-respond siya sa tanong ko, ibig sabihin siya na nga talaga yung nagpapakita at nagpaparamdam dito. Kaya tinuloy lang namin na magtanong.
Isa rin po ba kayo sa naging biktima po ng mga sundalong Hapon nung panahon po ng uh, ikalawang digmaang pangdaigdig? Kung oo po, pwede nyo pong pailawin po ulit yan para malaman po namin.
At maya-maya lang nag-response ulit siya.
So, la
Shit! Shit!
Thank you po. Maraming salamat po.
Sinubukan din ng kasama ko na magtanong.
kung gusto niyo pa kami magstay dito, yung...
Pero habang nagtatanong siya, may biglang nangyari.
Oh! Shit, par!
Hmm. Pre, may lumapit sa akin, pre.
Shit, par!
Hindi ko na matuloy-tuloy yung tanong.
Pre, may lumapit sa akin, pre. Dito mismo, dumaan sa akin. Legit, pre. I swear.
Naramdaman ko na may dumaan sa gilid ko, kaya nagtanong ako kung sila ba yung dumaan.
Kayo po ba yung dumaan sa gilid ko? Kung oo po, gamitin niyo po yung mga equipment po. Pailawin po ninyo, patunogin po ninyo.
Pero makalipas ang ilang minuto, wala na kaming nakuha na sagot.
Okay guys, time check tayo. Ang oras natin ngayon ay two thirty-four ng madaling araw. At ngayon nakatambay lang kami dito sa sasakyan. Naghihintay kami ng three A M para pumasok na kami dun sa loob. At gagamitin natin lahat ng equipments natin. At yung ghost tube natin, gagamitin na natin para makipag-usap sa kanila.
Alas tres ng madaling araw, pumasok na ulit kami sa loob ng bahay at sinetap na din namin lahat ng equipment namin at sinimulan na namin na makipag-usap.
Magandang gabi po. Nandito po ulit kami para po makipag-usap sa inyo. Bago po kami makipagkwentuhan at makipag-usap sa inyo, magpapakilala muna po kami. Ako nga po pala si K U B. Ako si Alpha. Ako po si Edward.
Pagkatapos namin magpakilala, binuksan ko na yung ghost tube ko at sinimulan ko nang magtanong.
May kasama po ba kami dito? Ano pong pangalan po ninyo?
At maya-maya lang nagulat kami sa sagot niya.
Umalis ka.
Umalis ka?
Umalis ka!
Medyo hindi maganda yung sagot niya dahil kakaumpisa pa lang namin ay gusto niya na kaagad kaming paalisin.
Bakit naman po gusto niyo po kaming umalis? Gusto lang po namin makipagkwentuhan po sa inyo. Gusto naming malaman kung ano pong nangyari dito sa inyo. Bakit hanggang ngayon po ay nandito pa rin po kayo?
At habang nagtatanong ako, bigla ulit siyang sumagot.
Bumalik ka na.
Bumalik ka na.
Marahil ayaw nila na nandito kami, kaya gusto nila kami na umalis.
Ayaw niyo po ba na nandito kami? Ba't pinapaalis niyo po kami?
At sa patuloy na pagtatanong ko, may sinabi siya na pangalan.
Annalyn.
Annalyn!
Hindi ako sigurado kung isa ba ito sa pangalan ng mga babaeng inabuso noong panahon ng Hapon, kaya nagpatuloy ako na magtanong.
Annalyn, ikaw ba yung isa sa mga nilapastangan ng mga sundalong Hapon nung panahon na nanatili sila dito sa lugar na ito?
At maya-maya lang biglang tumunog yung equipment namin.
Wow! Hindi ako yan.
Tinuloy ko lang na magtanong at sa patuloy na pagsagot nila sa mga tanong ko, halos isa lang yung tumutugma sa kwento ng mga tao tungkol dito sa bahay.
Matatanda.
Matatanda par. Matatanda ang sabi niya. So, yung kwento dito may nagpapakitang matandang babae.
Sakto yung kwento rito.
So, sabihin totoo talaga yung kwento na may matandang nagpapakita dito.
Napagpasyahan namin na lumipat ng pwesto para doon ipagpatuloy ang pag-iimbestiga. Kaya sinetap ulit namin yung mga equipment namin at nagpatuloy kami na magtanong.
Meron man na espiritu na nandito, tinatawag po namin kayo. Pwede kayo lumapit po dito sa unahan namin. Gusto namin makipagkwentuhan sa inyo.
Pero hindi pa ako natatapos magsalita, tumunog na kaagad yung equipment namin.
May antena dyan. Oo, tumunog pa.
At maya-maya lang biglang sumagot din yung ghost tube.
Malapit.
Malapit. So malapit na kayo.
Sa patuloy na pagtatanong ko, may mga sinasabi sila na mga numero na hindi namin maintindihan.
Ano po yung ibig sabihin sa apat na lima? Hindi namin maintindihan kung ano ibig sabihin nun. Yung taon po ba? O yung edad po ninyo? O yung mga tao na nandito?
Tinuloy-tuloy ko lang na magtanong hanggang sa meron siyang sinabi na nagpakilabot sa amin ng sobra.
Purgatorio. Oh.
Purgatorio.
Purgatorio.
At maya-maya lang bigla namang nagloko yung cellphone ko.
Naghang yung ghost apps ko. Hindi lang ghost apps, pati yung phone ko. Ayun na, ayaw na.
At hindi lang ito isang beses na nangyari.
Pare, naghahang talaga. Ayaw na naman. Oh. First time nangyari sa akin to, par. Naghahang yung ghost tube ko. Ayaw gumana, pati yung phone ko naghahang.
At nang kamustahin ko yung kasama ko, hindi na daw maganda yung pakiramdam niya.
Parang ano nga eh, bigat na ng pakiramdam. Yung pansin mo, kanina salita ako ng salita. Pero nung pumasok na tayo doon, iba na yung feeling.
Mabigat na pakiramdam mo.
Hindi na talaga maganda yung mga nararanasan namin dito dahil maya-maya lang biglang nag-off yung isa naming camera.
Nangyari.
Ewan ko, basta namatay.
Ngayon lang?
Oo. Wala nga pinipindot dyan pare. Kaya sinabi ko sa'yo kung record ko, hindi yun eh.
At pati na rin yung flashlight namin ay nalobat na din.
Wala na din power hit.
Halos sabay-sabay na nangyari. Yung phone ko na una, yung flashlight na drain, tapos yung camera namatay.
Nag-decide kami na buksan ulit yung ghost tube at magpatuloy sa pagtatanong.
Sige po, magsalita lang po kayo. Makikinig kami sa mga gusto nyong sabihin.
At this time, tumutugma na yung mga sagot nila base sa mga kwento na nangyari dito sa bahay.
Tagapangalaga.
Tagapangalaga.
Basement.
Basement. Oh, ibig sabihin po, kayo yung caretaker dito na matanda na laging sinasabi ng mga tao na nakakakita sa inyo na gusto nyong isama siya sa basement sa ilalim.
Doorway.
Doorway.
Oh, nasa doorway kami.
Ito yung doorway, oh. Kumukonektado na lahat par. Doorway, basement, matanda.
Sa patuloy na pagtatanong ko, kumukonekta na talaga lahat ng mga sagot nila.
Sige po, magsabi lang po kayo.
Matagal na panahon.
Matagal na panahon, anak na babae.
Di ba sabi mo kaninang pumunta tayo dito, isa sa mga ni-rape dito is batang babae.
Hmm. Batang babae. Paulit-ulit na ni-rape, tapos kahit patay na daw yung bata na babae, ginahasa pa din ng mga Hapon.
Naalala.
So talagang karumal-dumal yung nangyari dito sa lugar na to.
Nagpatuloy lang kami sa kanila na makipag-usap.
Sige po, magsalita lang po kami. Oh. Gusto naming malaman pa yung mga kwento po ninyo.
At hindi na maganda yung mga sinasabi nila.
Po, atras mo.
Takbo Tumakbo ka na Lumayo ka.
At after nilang magsalita, biglang namatay lahat ng kamera namin.
Par, yung ano mo, camera mo.
Tumatakbo.
Narinig ko nga din eh. Wala tayong camera bar, bilisan mo bar. Parang ano-ano na yung naririnig ko par. May tumakbo kanina. Tapos yung sasakyan mo malapit para may bumato.
Nag-stop lang ang camera ko.
Yung camera namin, nalobat. Yung camera doon, nalobat din, nag-stop. Tapos, sabi niya kanina, takbo. Pangalawa, lumayo. Tapos, tumakbo ka na.
Marahil ayaw talaga nila na nandito kami, kaya nag-decide na kami na tapusin ang pag-iimbestiga.
So yun, we need to end this investigation dahil uh, hindi na maganda. We feel unsafe na dito sa lugar na to. Pero bago tayo umalis, gusto lamang muna namin sabihin na guys, malapit na tayo sa target goal natin ng one hundred thousand subscribers bago matapos ang taon. Nasa seventy K na tayo. Gusto namin na magpasalamat sa inyo dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi ko maabot yung seventy K. At sana paabutin nyo na ako ng one hundred K subscribers bago matapos ang taon. So bago natin tapusin to, pe-pray muna kami para sa protection namin, hindi sa kung ano man yung spirit na nandito.
Kami.